Good morning, mga sister and brothers. Welcome to my vlog. Vlog naman ni Kap TV Katok. For today's video, mga sister and brothers, maariya ta patdan. Kay matanom ta, mga sister and brothers. Kay ara daw medyo lanado kag tinlo na. Kulang na lang mairas, mga sister and brothers. Mairasan na, aton dayon pahingagaw kag itanom ang patdan nga ginaariya subong. Ara, mga sister and brothers. Sa akon da nga mga walang pagsawa pagsuporta sa channel ni Kap TV Katok. Palihog. Nagapalihog ako sa inyo. Please like, follow, subscribe sa akon channel. Sa maliit ko nga channel, Kap TV Katok Vlog. Ara, mga sister and brothers, kamo la magbahala sa akon pagsubaybay sa akon nga channel, Kap TV Katok Vlog. Kay ang akon gina-vlog-vlog, hindi man ni para sa akon, mga sister and brothers, kundi para ni sa tanan nga pareho ko nga mga mahirap, labi na ang mga indigents, kung saan man sa sulok ng mundo, mga sister and brothers. Kung mag-improve ang channel ni Kap TV Katok, siya naman ni mangatok, mga sister and brothers. Sa liwat, mga sister and brothers, thank you for watching Kap TV Katok Vlog.